Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, good morning at magandang tanghali. Pag-uusapan po natin ngayon mga lalabs, mga vayots, si Senadora Imee Marcos. Nasa Digos City ngayon, Digos Davao del Sur, doon banda sa amin. <laughs> Nangampanya. <laughs> Kasi nagpost ang pamangkin ko sa pinsan na pumunta sila doon, parang hinakot yata sila na ng ilang bus <laughs> papuntang Digos. Something ganyan, no? Tapos dinala sila doon sa Digos Stadium at Stadium. Doon. So, may video siya na konti, mahigit isang minuto. So, ngayon, ang isa pa nating pag-uusapan ay ang yung AKAP na tinanggal ni Senadora Imee. Talagang wag magtiwala dito kay Imee Marcos. Talagang budol din manggagamit. Hindi din talaga mapagkatiwalaan si Imee Marcos. Binalik po ang 26 billion yata yun o 39 billion na AKAP ni Martin Romualdez. Ni-retain pagkatapos ng bicameral. So tuloy-tuloy si Martin Romualdez sa kanyang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Through AKAP, mga ayuda-ayuda. Doon sila lumaano eh. Kumikita, bigyan ng 1,000 yung mga ilang mga kababayan, tapos milyon, bilyon sa kanila, sa kanya, no? So ngayon, dito muna tayo kay Senadora Imee Marcos na nasa Digos City, nangampanya. Wala lang sound kasi may ano ah. Makopyright tayo. Ayan si Senadora Imee Marcos, oh. Nasa Digos City yan ah. Video ito ng aking pamangkin. Oh, ang sarap ng kaway niya, oh. Aga ng mga kampanya ni Imee Marcos, eh, sa taas niya, picture niya yan. Wala pa namang panahon ng kampanya ngayon ah. Sa February pa, pero nag-iikot-ikot na sa Mindanao. So, ang sabi ko sa pamangkin ko, kung binigyan kayo ng pera, kunin ninyo. So, ang sabi nga na, pumunta lang naman kami dyan. Pero hindi namin yan iboboto. <laughs> <laughs> So doon din sa Cebu, bothered din yung ibang mga Cebuano doon, no? Dahil dito sa post ng isang Cebuano na si Chris Harry Oy. <laughs> Ito yun, oh. Oh. So ano bang meron dito eh <laughs> sa post ni Harry Oy na to? Ayan, picture ni Abalos. <laughs> Laki ng billboard ni <laughs> Kirat Benhur Abalos dyan, oh, sa Cebu City. Oh. So ano dito yung <laughs> ay, ang mga politiko, wala pa nga kampanya, nauuna na. Sabi dito ng nagpost, okay sana mag-drive dito sa Cebu pero nakaka-bad trip din pag may ipal sa harap mo bigla. <laughs> Ah, nako naman talaga ang mga ipalitiko. So dito tayo ngayon, mga lalabs, mga bayot. So ano masasabi ninyo sa maagang <laughs> pag-ikot-ikot ni Senadora Imee Marcos, ni <laughs> Imee Mangga, <laughs> papunta sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, <laughs> nangangampanya ng maaga? <laughs> Ayon dito sa balita no, mga lalabs, mga bayots, kalat no, na kinumpirma ni tawag dito ni Speaker ni Martin Romualdez Crocodilos Tambaloslos na may inilaang pondo ang Bicameral Conference Committee para sa ayuda ng AKAP, yung Kapos ang Kita Program ng Department of Social Welfare and DSWD sa ilalim ng panukalang 2025 national budget. So, ano to? Kamakailan si Senadora Imee Marcos noong December 5. Anong sabi ni Senadora Imee Marcos? Ni Imee Manggagamit? Alam niyo, nakakatuwa yung AKAP. Biglang sumulpot, wala naman sa NEP o itong National Expenditure Program. Wala sa DSWD. Ito yung sabi ni Imee dito ha, wala daw sa DSWD. Pero bakit dito sa balita ng Abante na tabloid, pinunduhan or may inilaang pundo ang DSWD sa ilalim ng national budget? So, ibig sabihin, itong DSWD at si Martin Romualdez ay may sabwatan. Huwag na tayo magtaka kay sa mga Gatchalian.
Oh, magkasabwa, isang hilatsa ng mga bituka na yan. Parehas lang may mga mining company, may mga kung ano-ano. So sabi pa ni Imee dito, wala daw sa DSWD ha? Wala man lang sa wish list nila. Biglang sumulpot noong nakaraang taon. Matapos yon, tinatanong ng lahat, ano ba talaga ang programang yan? Katapusan ng Marso at saka lang lumabas yung mga guidelines. Nakakalito po. Ito yung sinabi ni Imee. Sa version ng Senado, tinanggal ko po. Malinaw ha, sinabi ni Imee dito. Tinanggal daw niya. O, tinanggal ko po yan dahil ang pakiwari ko walang programa ang pamahalaan na pag-aari ng sinuman. I deleted it entirely, the 39 billion pesos which was added in the House version. Pero anong nangyari ngayon? Sa sinasabi ni Imee Marcos na tinanggal niya yung AKAP na 39 billion pesos na ngayon ay na-retain, na ibalik, mga lalabs, mga vayots, ang billions of pesos or 39 billions na AKAP na to na in-insert ni Martin Romualdez. So, ibig sabihin, sino yung nagsisinungaling? Nagsisinungaling ba si Imee Marcos dito? Na kunwari tinanggal niya pero tandaan natin, blood is thicker than water. So, pakunwari lang si Imee Marcos. Pa-media, magsalita sa media na, tinanggal ko para sabihin ng taong bayan, God bless you, Imee Marcos, mabuhay ka. Salamat dahil tinanggal mo yung AKAP ni Tambaloslos. Anong resulta ngayon? Buhay na buhay ang mga bitoka ng buwayang si Martin Romualdez dahil meron siyang 39 billion pesos na ang kopit, ano ba yung meaning ni Sas ng AKAP? Ang kopit ay, ano ba yun? Perfect. <laughs> Meaning ng AKAP, ang kopit ay perfect. Ito yung sinasabi ni ano eh. <laughs> Ni perfecto talaga ang kupit ni Martin Romualdez <laughs> sa AKAP. Kabar may 39 billion. O, di ba? Sana all. So, wala. Budol din si Imee Marcos. At ngayon, masaya pa siya doon. Pakaway-kaway na sa Digos. Mangampanya. Che, wag ninyong iboto yan. Manggagamit yan at budulira din. Yes, pamilya talaga nila. Sa totoo lang, eh, talagang manluloko.
So ano masasabi ninyo <laughs> sa pagkunwari ni Imee tinanggal ang AKAP pero andun, naibalik? O anong masasabi din ninyo sa maagang pangangampanya at paglilibot ni Imee Marcos sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao? Kayo na po bahala. Kung iboto ninyo yan, mabubudol din ulit kayo. Marcos din yan, tandaan ninyo. Marcos Romualdez pa rin ang dugo ni Imee. Kahit anong mangyari, sila ni Martin Romualdez ay magkamag-anak. So magkasabwat. Bahala na kayo. Comment down below.